Ayan, magandang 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 hapon po sa inyong lahat. Ako po si Divina Flores ng C M U I-Connect. At ngayon nga ay live na live po tayo dito sa City of Malabon University upang saksihan ang mga booths at syempre ang performance ng mga Starpop artist mamaya. At alam nyo ba na isa ang ating university sa napili ng A B S C B N, kaya naman huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa na asahan sina Miss Alexa Ilacad, Mister K D Estrada, at Miss Angie Salvacion at marami pang iba. Ayan. Kaninang umaga pa nga ay uh, ang booth ng Colgate at Rexona ay nauna na dito, di ba? Kung mapapansin natin, sobrang excited. At ngayon naman ay uh, kaninang umaga pagpasok ko ay grabe, nashock ako dahil napakabongga ng stage. Makikita natin. At syempre yung sound system nila, grabe. Sobrang effective para mamaya. Ayan, makikita po natin yung mga students na makikita natin sa kanila na sobrang excited sila, di ba? Konti pa lang yan, pero mamaya sak- masasaksihan nyo, sobrang dami na nila. Ayan, so kaninang umaga lamang ay nagsimula ng maglapag ang Team Lifebuoy at Selecta Cornetto. So bali, ang booth po ngayon ay apat. So ano pang hinihintay ninyo? Tara, puntahan na natin at libutin sila. Tara, samahan ninyo ako. Ayan, unahin po natin ang Cornetto. So marami po silang ino-offer dito tulad na lamang ng Very Crazy for You. So aside po dito ma'am, ano pa po yung uh, flavors na makikita natin?
Ah, good afternoon, ma'am. Bali, ma'am, ang pinaka-latest po namin sa Cornetto is yung Crazy for You ng Selecta.
Um, aside po dito ma'am, di ba, um, strawberry po yung flavors nito. Ano-ano pa po ito ma'am, yung mga flavors tulad ng Chuckie? Ayan.
Coco Melon po, ah, Coco Ube, at saka po itong Cookies and Dream, Vanilla, and yung chocolate, choc Cornetto chocolate po.
Ayan, so sabi kanina ni ma'am, kapag daw bumili kayo ng Very Crazy for You, makakatanggap daw kayo ng ice cream na watermelon. So syempre, ano pang hinihintay ninyo? Bumili na kayo. So ma'am, eto, itong mechanics po na ito, ano po yung purpose niyan ma'am?
Para, kasi siya yung latest na product ng Cornetto, ma'am. So, para siya po yung binigyan ng chance ng mga, ng promo po. Yan po.
Ayan, maraming salamat po ma'am. No? Makikita rin natin dito ano na kapag daw uh, kumain kayo ng ice cream, pwede nyo itong i-post sa different social sa different social media platforms and mananalo kayo ng special prizes. So ano po yung purpose ma'am? Kaya dap, kailangan po nila i-upload yung uh, pictures or videos.
Ah, para po may chance sila to win the G C.
Okay, so thank you po. Ayan, tapos na po tayo sa Cornetto. Dito naman po tayo sa Rexona. So, hello po ma'am, magandang hapon po. Ayan, so sabi po dito, um, pwede kang manalo ng trip to, ah, trip to Korea. So, paano po ma'am yung gagawin ng mga C M U students po para, ah, manalo po sila ng, ayan po, trip to Korea na sinasabi po dyan sa, um, design?
Ah, kailangan po kasi nila mag-prepare muna ng TikTok Dance Challenge ni Rexona. Ah, once na ma-upload nila yung video nila, ma- may chance na silang manalo ng trip to Korea. Tapos po, ah, si Rexona kasi naghahanap ng brand ambassador. Baka isa po sila sa mapili. Yun.
Ayan, so sabi po, ayan, so sabi po kanina ni ma'am, kailangan daw nilang mag-upload ng TikTok Dance Challenge and once na ma-upload na yon, pwede silang mapili at manalo ng trip to Korea. And ayan, sabi din nila sa akin, um, hindi ito, hindi nila ito binibenta and hindi rin ito yung mga prices. So bale, mamaya pag nag-start na yung Star Campus Tour, pwede itong maging prices ng mga magpa-perform sa stage. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. So, syempre, dumako naman tayo sa close-up. Ayan. Meron silang palaro na close-up bacteria blaster. So, pwede ko po bang subukan yan? Ayan. Paano po siya laruin, ate?
Hello ma'am, magbablast lang po kayo ng up to ninety-nine point nine percent of bacteria. Bali, you have one minute to do this challenge po.
Ah, okay. Pwede niyo po bang ituro sa akin?
Ay, i-reload mo. Ayan ma'am. Tapos, ninety-nine point nine percent. Bali, ang technique niyan ma'am is nine na blue, isang green. Para ninety-nine point nine yung total.
Nine na, nine na blue tapos isang green.
Isang green.
Okay. Paano ba? Ah, so bali ten.
Apo.
Ah, okay.
Para ninety-nine point nine yung total.
Ah, okay. Wait lang.
Reload lang ma'am.
<laughs> Paano ba? Hala. <laughs> Ay po. <laughs> Ay. Mukhang hindi po ako mananalo ngayon. Hindi ako magaling sa barilan. Ay, wala na pala. Ayan. Sadly, hindi ko po nakuha yung prices nila dahil hindi ko po natamaan yung nine na blue na cups and one na ano, green na cups. Ayan, so may... Ah, okay. Ayan. Salamat. Magagamit ko na to sa pang-araw-araw kong pamumuhay, sa bahay. <laughs> Thank you so much po.
Ayan. And lastly, ang Lifebuoy. Ayan, meron din silang palaro dito na Do the Lifebuoy Bye Bye Germs. So, ano pong yung purpose ng games na to, ma'am?
Ala, uy. Ah, bawat player po ay may chance makakapaglaro ng Bye Bye Germs. Ah, gamit yung four darts, pag nakaputok kayo ng lobo na may isang germs, may makakakuha na kayo ng sixty grams na ah, Lifebuoy.
Pwede ko po bang subukan yung games ninyo? Paano po ba ito, ma'am? O, sabi dito, and how to play. Ang bawat player ay bibigyan ng limang darts and makakatanggap sila ng stamp kapag naputok ang isang lobo na may germs. Yon. So, subukan natin. Paano ba? Ayan. Susubukan na po natin. Ah! Okay na po ba yun, ma'am? Isa pa po? Sige. Ay! Ala! Ayan! Nakadalawang putok na po ako ng lobo. Ay! Ayan. So, dalawa lang po. Ano po yung, ilan po dito yung makukuha ko, ma'am? Pag dalawa lang, since dalawa. Ah, okay. Dal Ayan. Kanina, may close-up na ako. Ngayon, may sabon. Diba? Complete package na siya. Ito po yung napanalunan ko ngayon mula sa mga palaro dito po sa ating booth, sa Lifebuoy at sa Close-Up. Ayan. Makikita po natin yung ating mga security guard, ano? Mukhang meron silang pagpupulong ngayon. Ayan. Interview natin sila. Sir, ano po yung mga pinag-uusapan niyo po ngayon since kayo po ay nagkatipon-tipon, kayo pong mga um, butihing security guard ng City of Malabon University?
Ay, yung ano, yung mga pagdating lang ng mga artist, inaano lang, ina-assist namin. Tapos yung mga driver, ah, ina-assist namin palabas kasi hindi sila pwede mag-stay dito. Hangga't maaaring kinakausap namin para maayos yung daanan ng mga artist, kailangan lumabas sila lahat. Tapos yung mga, yan, mga, yung event din, nakatutok din kami lahat yan. Kasama yung mga R O T C natin. Kami lahat. Tapos yung mga ano, nag, nag ano rin tayo ng ibang taga C S U, galing City Hall para magtulong-tulong.
Ayan. So, ang sabi po ng uh, ni Sir Guard, um, andito po sila para i-assist yung mga artista pong darating mamaya. So, grabe no, grabe yung uh, pagiging uh, hard worker nila bilang security guard at talaga namang napaka-reliable nila, no? Hindi lamang sa mga artista, kundi sa mga estudyante ng C M U. Ayan. So, dumako naman po tayo. Dito po, dito ano.
Eh, ah, ayan. So ngayon naman po, interviewin natin ang isa sa estudyante ng C M U kung gaano ba sila ka-excited para mamaya. Ayan, gaano ka po ka-excited para sa Star Pop Campus Tour na kung saan makikita mo yung mga ah, iba't ibang artista ng A B S C B N.
Siyempre, super excited tayo, lalong-lalo na talagang sila pa ang dumayo dito sa City of Malabon University. Kaya nagpapasalamat din tayo sa Star Music para sa pagpapaunlak na ito.
Ayan, maraming salamat. Ano pong pangalan and from what program po?
Ako si John Christian P forty-two from B S S W three A.
Ayan, siya po ay mula sa social work. Maraming maraming salamat po. Ayan, ito naman po si ah, ate. Ano pong pangalan at from what program po?
Rakasa Jude po from B S I T two G po.
Ayan, gaano ko po ka-excited para po sa gaganaping Starpop Campus Tour mamaya?
Nung nabalitaan ko po is super excited po kasi once in a lifetime opportunity po ng estudyante na magkaroon po ng ganitong event and napaka-engaging po nito para sa ating mga estudyante na magkaroon ng maraming events pa na sa susunod pa po.
Ayan. Kahit ako nga, no, sobrang excited ako dahil first time kong makikita si Miss Alexa Ilacad at K D Estrada. Ayan, so ngayon naman, pumunta tayo sa registration. Makikita natin na hindi pa naman gaanong ah, marami yung mga estudyante, pero mamaya, asahan nyo, sobrang dami nila, puno na yan. Sikip. Ayan. Ayan, tanungin naman natin si Sir. Kamusta po, sir, yung proseso po ng registration po ngayon?
Ako po ba?
Yes po, sir. Kamusta po yung ah, process po ng registration ngayon, sir, para sa Star Pop Campus Tour mamaya?
Okay naman po. Medyo maganda naman po yung flow ng pagpapapasok natin ng mga estudyante.
Hindi naman po ba na, ah, nagkaroon ng conflict?
Ang hindi naman po, siguro kanina medyo may mga, medyo dumadami lang po kasi yung mga estudyante kaya medyo naguguluhan din tayo and pero naasikaso naman po natin siya ng maayos.
Ayan. So, ano po, sir, yung mga dapat natandaan po ng mga estudyante pupunta po dito?
So dapat po yung tickets nila is may sul- may sulat na dahil kinukuha po namin siya and dapat mag-register din po sila and dapat yung proper attire din po natin, dapat hindi lang basta-basta na yung pinagbabawal ng school, dapat naka-proper attire pa rin tayo and dapat um meron silang tatak before sila makapasok. Pa- And pwede rin naman po nila silang makalabas naman.
Noted. Ayan, so sabi po ni sir kanina, kailangan daw po naka-proper attire and syempre may tatak po ano para patunay po na pumunta po kayo dito sa registration bago po um, pumasok dito sa ating univers- university.
Ayan, so, um, siya po si Joanna May Saniel. Isa pong, ah, siya po ay auditor ng U S C. So, um, sino po yung mga inaasahan mo po, ma'am, na dadating po ngayon? And sino po yung idol mo sa kanila?
Um, ang mga aasahan po na dumating ngayon is si Alexa Ilacad, um, K D Estrada, um, Angie Salvacion, um, Marlo Mortel, if I'm not mistaken. And then yung idol ko po sa kanila is yung dalawa po, which is si Alexa Estrada and uh, ah, um, Alexa Ilacad and K D Estrada po.
Ayan. So, yung idol daw niya po ay yung magpartner na si Miss Alexa Ilacad at Mister K D Estrada. Um, natatandaan mo po ba, ma'am, na, napano, na lumabas sila sa P B B before?
Yes po, yes.
Ah, okay. Ayan. Same. <laughs> Ay, ayan lamang po. Bumalik po tayo dito sa stage kung saan ay makikita natin yung mga estudyante na nag-aabang na para mamaya. Ayan. Ayan, so nandito po. Ah, da. Ayan, so nandito po si Miss... Ay, wag na pala. Dito na lang. Ayan, pum- tumungo po tayo dito sa stage. <sighs> Para mag-interview naman ng mga estudyanteng nakaabang. Ah, sige. Ano po? Ayan, interviewin po natin si ate. <laughs> Ay, ikaw po ate, ikaw po ate. Ah, ayan, nahihiya po ata siya. Dito po tayo. Ayan. Si, si, ah, sige po. Ayan. Sino ba? Eto, si sir. Ayan, ano pong pangalan, sir? And from what program po?
Um, I'm Marvic Navarro po from um, Business and Accountancy po. College of Business and Accountancy.
Ayan, gaano ko po ka-excited, sir, na masaksihan po yung mga star pop artists from A B S C B N? And sino po yung mga idol mo sa kanila?
Um, I'm not familiar po yun sa mga group po na magpo-perform po ngayon. Pero um, mas na-excite po ako yung kay Miss Angie po. Um, kasi po, yun nga po yung mga nababalitaan ko and yung paano siya mag-perform po. So, <laughs> I'm, um, ngayon po, makikita ko po na sa, ah, malapitan po kung paano po talaga siya mag-perform po. <laughs> Ayun lang po.
Ayan, makikita natin kay sir na kung gaano siya kasaya. <laughs> Ayan. Ayan. Makikita natin na yung stage ay...
Wait lang po. Ayan. Makikita po natin sa stage yung mga um, mga brand po na um, ino-offer po ng booth kanina na kung saan ay ah, sila po yung sponsors mamaya. Ayan. Meron pong Rexona, Cornetto, Close Up at Lifebuoy na hindi lamang natin magagamit sa pang-araw-araw kundi para sa ating tiyan. Para yung mga estudyante ay hindi magutom mamaya. And of course, abangan nyo po yung mga star, mga artista po mamaya tulad na lamang ni Miss Alexa Ilacad, Miss Angie Salvacion, Mister K D Estrada, Mister Jason D at Mister Marlo Mor- Mortel at iba pang mga artista at grupo. Ayan. At mamaya po ay magbabalik po tayo. Kaya sa mga viewers dyan, mag-comment na kayo kung gaano nga ba kayo ka-excited. At kung gaano kayo kasaya. Dahil masasaksihan ninyo ang mga nagagandahan at nagagwapuhang talented na artista from A B S C B N. Ayan, magbabalik po ang C M U I-Connect. Magbabalik po yung live mamaya. Muli ako si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Close Up has antibacterial zinc para fresh breath all day.
Want that K-pop glow? Try new Rexona Vitamin Light with super antioxidant C E for a deo that gives you super bright glow and up to seventy-two hour unstoppable freshness. Glow super bright with unstoppable freshness.